Nagdadalamhati ang mundo ng musika sa pagpanaw ng iconic na mang-aawit na si Freddie Aguilar sa edad na pitumpu't dalawa ngayong May twenty-seven, twenty twenty-five. Kilala si Aguilar sa kanyang mga walang kupas na awitin gaya ng Anak at Bayan Ko, na ang kanyang pamana ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa maraming henerasyon sa pamamagitan ng musika na sumasalamin sa pagmamahal, nasyonalismo, at diwang Pilipino. Kinumpirma ni Attorney George Briones, Legal Counsel ng Partido Federal ng Pilipinas, P F P, kung saan dating nagsilbi bilang National Executive Vice President si Aguilar. Ang kanyang pagpanaw, ayon sa mga ulat, pumanaw siya bandang one thirty A M sa Philippine Heart Center. Higit pa sa pagiging music hero, kilala rin si Aguilar sa kanyang adbokasiya para sa Original Filipino Music, O P M, at minsan na ring tumakbo sa pagkasenador. Ang kanyang kontribusyon sa kulturang Pilipino ay mananatili, at ang kanyang musika ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod na salinlahi.